I've got the victory living inside of me. I got the greater one. I can overcome. This ain't no time to turn back, no place to grow slack. I gotta keep pressing on till every battle is won.
Magandang umaga, klase. Maligayang pagdating sa unang broadcast ng Paaralan ng Pananampalataya. Nais naming pasalamatan ang Panginoon, nais naming pasalamatan ang lahat ng aming mga kasama sa lahat ng nagbigay nito. At naniniwala kami na ito ang simula ng isang bagay na magpapatuloy sa mahabang panahon at na ito ay magiging isang pagpapalawig ng paghimok. At ito ay tinatawag natin na pananampalataya paaralan. Paralang pananampalataya. Gusto kong kilalanin bago sa unang araw natin, gusto kong kilalanin ang aking ama sa pananampalataya, kapatid na Hagin Kenneth Hagin, na nasa langit na ngayon. Sino ang nakatanggap ng direktiba na turuan ang aking mga tao ng pananampalataya? Iniligtas siya ng Panginoon sa kaniyang kamatayan sa edad na labing-anim na taong gulang at naging matagumpay ang kaniyang ministeryo sa loob ng anim na pung taon dahil nalaman niya ang tungkol sa pananampalataya at nakamit ang kaniyang paggaling at nagtagumpay. Kung gayon, naniniwala ako na ito ay bahagi ng ating direktiba pati na rin sa maraming mga tao upang magturo nito, upang maglingkod sa pananampalataya na gumagawa ng lahat ng pagbabago sa mundo, pananampalataya sa Diyos. Kaya mga kaibigan, naglaan kami para sa inyo ng upuan dito mismo sa harap ngayong umaga. At kaya kunin ang inyong Biblia, kumuha ng isang bagay na maaaring sulatan at maghanda dahil ang paaralan ng pananampalataya ay hindi isang lugar kung saan natututo tayo tungkol sa pananampalataya lamang. Ito ay isang lugar kung saan ang ating pananampalataya, ang espiritu ng pananampalataya ay nananahan sa atin at ang ating pananampalataya ay nagsisimulang lumago at umunlad. At kaya ang pananampalataya ay lalago ng labis ngayon, bukas at sa susunod na araw. Tayo nang sumang-ayon, magsama-sama tayo sa panalangin sa pananampalataya para sa pagbigkas para dito sa unang klase ng paaralan ng pananampalataya. Ama, isinusuko namin ang aming sarili sa harap mo. Lubos kaming nagpapasalamat sa pagkakataong ito at hinihiling namin sa iyo na bigyan kaming lahat ng mga mata na nakakikita at mga tainga at puso na nakaririnig. At upang mabigyan kaming lahat ng pag-unawa at ang pagpapasigla ng iyong espiritu upang malaman namin kung ano ang gusto mong malaman namin. At upang maaari kaming umunlad sa eksaktong paraan na nais mo kaming umunlad, Kami ay sumusuko sa iyo. Kami ang iyong mga estudyante. Kami ang iyong mga disipulo. At sinabi mo na ang disipulo, ang estudyante ay hindi higit sa kanyang guro, ngunit ang lahat ng ganap na umunlad ay magiging tulad ng guro. Kami ay nasasabik tungkol dito at nagpapasalamat kami sa inyo sa pagdadala sa amin. Sa ngalan ni Jesus. Alleluia. Purihin ang Diyos. Sige, klase. Simulan na natin agad ang unang session ng paaralan ng pananampalataya. At tayo ay pupunta sa kabanata ng dakilang pananampalataya sa aklat ng mga Hebreo, mga Hebreo labing isa. At kung nais mong mas matuto pa tungkol sa pananampalataya, basahin ang kabanatang ito. Tingnan sa kabanatang ito, mga Hebreo Kabanata labing isa. Ang kabuuan nito ay tungkol sa pananampalataya. At hindi lamang ito tumutukoy sa pananampalataya, ngunit ito ay nagbibigay ng buhay na halimbawa kasunod ng buhay na halimbawa kasunod ng buhay na halimbawa. At hindi lang ito aral ng kasaysayan. Ito ay tumutulong sa iyo na makita ang iba't ibang mga aspeto ng pananampalataya. Bago tayo pumasok sa pagsagot sa mga mahahalagang tanong tulad ng kung ano ang pananampalataya, kung paano dumarating ang pananampalataya, kung paano ipinahahayag ang pananampalataya at umuunlad, sa tingin ko dapat magsimula tayo sa isang bagay na panimula, at iyon ay bakit pananampalataya? Bakit pananampalataya? Bakit ito isang malaking issue? Malaking issue ba ito? Dahil marami kang kakilalang nagsisimba na sasabihin nila may pananampalataya ako, pero hindi nila masyadong pinag-uusapan ito, hindi nila binibigyang diin ito. At para sa kanila ang pananampalataya uh, ay higit pa sa isang doctrinal na posisyon. Ito ang aking pananampalataya, ang mga ito, ang mga saligan kung ano ang aking pinaniniwalaan. Kaya sa pag-uusap tungkol dito sa mga Hebreo labing isa, sa katunayan medyo mabilis akong lumipat, kaya sandali lamang. Titingnan natin sa mga taga-Roma ang unang kabanata. Mga taga-Roma, unang kabanata, at taludtod labimpito pupunta tayo sa mga Hebreo. Sinasabi sa mga taga-Roma, unang kabanata labimpito na tungkol sa Ebanghelyo, na dito, uh, ang katuwiran ng Diyos ay nahahayag mula sa pananampalataya hanggang sa pananampalataya gaya ng nasusulat, ngunit ang ganap ay mabubuhay sa pamamagitan ng pananampalataya. Ang matuwid ay mabubuhay sa pamamagitan ng pananampalataya. Makikita mo ang talatang ito, hindi lamang sa mga taga-Roma, at ito rin ay nasa Habakuk, ito rin ay nasa mga taga-Galatia, ito rin ay sa mga Hebreo. Bawat isa sa mga lugar na iyon ay inuulit iyan, ang matuwid ay mabubuhay sa pamamagitan ng pananampalataya.
Ang matuwid ay mabubuhay sa pananampalataya. Ang matuwid ay mabubuhay sa pananampalataya. Ang matuwid ay mabubuhay sa pananampalataya. Ang matuwid ay mabubuhay sa pamamagitan ng pananampalataya. Nagbabasa ako ng iba't ibang kasulatan na nabanggit ko sa inyo. At isa sa una at pinakadakilang paghahayag ng pananampalataya ay ang pananampalataya ay hindi isang doktrinal na posisyon. Ang pananampalataya ay hindi isang kilusan. Ang pananampalataya ay isang paraan ng pamumuhay. Ang pananampalataya ay isang paraan ng pamumuhay. Ito ay isang paraan ng pag-isip. Ito ay malinaw na isang paraan ng paniniwala. Ito ay isang paraan ng pagsasalita. Ito ay isang paraan ng pagtugon. Ito ang talagang tanging paraan upang matagumpay na malagpasan ang bawat issue. Tanging paraan. At ang dahilan kung bakit ito ay matagumpay ay dahil ganito namumuhay ang Diyos. Ganito ang paraan kung paano ang Ama ay kumikilos. Purihin ang Diyos. Bibigyan namin kayo ng tatlong malaking puntos tungkol sa bakit pananampalataya, at yan ang una. Kaya ang aming matulunging kaagapay doon sa Pisara na tila high-tech para sa ating low-tech na silid-aralan, nakikita namin ang pananampalataya kung paano ang Ama ay kumikilos. Pareho tayong nasa mga Hebreo. Sabay nating tingnan at basahin ito. Mga Hebreo, Kabanata labing isa, tatlo. Sinasabi sa mga Hebreo labing isa, tatlo, dahil sa pananampalataya, nauunawaan natin na ang sanlibutan ay nilalang sa pamamagitan ng salita ng Diyos at ang mga bagay na nakikita ay mula sa mga hindi nakikita. At ang mga awit tatlumpu't tatlo, anim ay nagsasabi, sa utos ni Yahweh, nalikha ang langit, ang araw, ang buwat talang maririkit. Sinasabi sa talata siyam, ang buong daigdig, kanyang nilikha, sa kanyang salita, lumitaw na kusa. Paano ang langit at lupa ay nagawa? Sinasabi sa atin ng kasulatan na ginawa ito ng Diyos sa pamamagitan ng pananampalataya. Sa pamamagitan ng pananampalataya, ang pananampalataya ay kung paano ang Ama ay kumikilos. Ito ay kung paano siya namumuhay. Hindi siya kumikilos dahil sa takot. Hindi siya kumikilos sa anumang kawalang pananampalataya. Ito ay ganap na pananampalataya. Alam ninyo, sasabihin natin mula sa oras na gumising ka sa umaga hanggang sa oras na matulog ka, ngunit ang Ama ay hindi kailangang matulog. Kaya ganito sa lahat ng oras. Lahat ng ginagawa niya, salamat sa Diyos, hinggil sa atin.
Alam ninyo kung nabasa ninyo na sa Juan labimpito ang panalangin na dinasal ni Jesus para sa mga disipulo at para sa ating lahat. At siya ay nanalangin ng ilang mga kamanghamanghang bagay. Ang ipinagdasal niya ay, Ama, maging isa nawa silang lahat, gaya ng ikaw ay nasa akin at ako'y nasa iyo. Ngayon ay maaari mong tingnan iyon at isipin na may iba't ibang denominasyon tayo at lahat ng iba't ibang magkasalungat na grupo ng pag-iisip, paanong mangyayari iyon sa mundo? Bueno, ipinagdasal niya iyan ng may pananampalataya. At kapag tinitingnan niya tayo, hindi lamang niya tayo nakikita kung nasaan tayo ngayon, ang Diyos ay tinatawag ang mga bagay na wala na parang naroon. Yan ang pinag-uusapan sa mga taga-Roma apat at si Abraham ay sumusunod sa Diyos. Siya ay kumikilos na parang Diyos. Kaya kapag pinag-uusapan natin ang pananampalataya at pagkakaroon ng pananampalataya at pamumuhay ayon sa pananampalataya, hindi natin pinag-uusapan ang mga prinsipyo ng pag-aral na pwede nating basta kunin ang mga bagay na kailangan natin. Higit sa pag-uusap lamang ang isang bagay na maaaring iligtas tayo sa gulo, tulungan tayong makatanggap ng pagpapagaling at magbayad ng bayarin. Ang pananampalataya ay kung paano ang Ama ay kumikilos. Ganito siya kumilos. At ito ay kung paano niya nililikha ang mga bagay. At ito ay kung paano lahat ng ginagawa niya ay matagumpay. Lahat ng ginagawa niya ay matagumpay na pagtatagumpayan. Alleluia. At tayo bilang kaniyang mga anak, siya ang nag-orden sa atin na mamuhay tulad ng kaniyang sarili. Inutusan niya tayo na sundin ang kaniyang halimbawa at maging mga tagatulad sa kanya na kailangan natin araw-araw sa bawat sandali ng paggising at maging sa ating pagtulog. Natutulog ang katawan natin pero ang espiritu mo ay hindi. Maaari mong ikurap ang iyong mga mata sa pananampalataya. Maaari kang huminga sa pananampalataya o sa takot at kawalan ng paniniwala. Ang bawat paggalaw, bawat desisyon, bawat tugon, bawat reaksyon ay maaaring gawin sa pananampalataya o takot. Maaari itong maging nakatitiyak. Maaari itong maging alanganin. At tinawag tayo ng Panginoon ang mga matuwid upang mabuhay sa pamamagitan ng pananampalataya. Natutuwa ako na hindi nito sinabing mamatay sa pananampalataya. Maaari kang mamatay sa pananampalataya, ngunit kapag ikaw ay kumikilos sa pananampalataya, hindi ito magreresulta sa kamatayan. Ito ay magreresulta ng buhay, ng pamumuhay.
Uh,
Kung ikaw ay makarinig ng mga bagay na ito sa espiritu ng iyong puso, mayroong isang pananabik na magsisimulang mapukaw sa iyo. At ito ay lamang ay mas malaki at mas malakas at mas malaki at mas malakas dahil mapapagtanto mo, ang pag-aral tungkol sa pananampalataya ay hindi pagiging bahagi ng isang grupo. Ito ay hindi pagiging kasangkot sa ilang kilusan na tumatagal ng isang yugto ng panahon. Ang pag-aral tungkol sa pananampalataya ay pag-aral kung paano noong sinaunang mga araw ay kumilos mula sa nakalipas na kawalang hanggan, at kung paano ang ating kamanghamanghang Ama ay kikilos hanggang sa walang hanggang hinaharap. Tinawag niya tayong kanyang sariling mga anak, tumawag sa atin upang makasama siya. Kung gayon, paano pwede bang ang dalawa ay maglakad ng magkasama maliban na lang kung nagkasundo sila? Paano magiging iisa ang direksyon ng dalawa kung hindi sila magkasundo kung saan sila pupunta? Kailangan nating mamuhay sa pananampalataya dahil ang ating kinabukasan ay nasa ating Ama. Hindi siya gumagawa ng anuman maliban kung sa pamamagitan ng pananampalataya. At kaya sa anumang punto kung saan wala tayo sa pananampalataya, tayo ay mapupunta sa takot o sa pagdududa o pag-aalinlangan na agad tayong palalayuin sa Kanya. Dahil hindi siya sasali sa atin sa takot at kawalan ng pananampalataya. Upang manatiling kasama niya, dapat kikilos tayo tulad ng Ama. At siya ay kumikilos sa pananampalataya. Kumusta na tayo sa pananampalataya? Ayos lang ba? <laughs> Kaya, ang ating unang punto na, bakit pananampalataya? Ang Ama ay kumikilos, sabihin natin itong lahat ng malakas klase. Ang pananampalataya ay kung paano ang Ama kumikilos.
Ang pananampalataya ay kung paano ang Ama kumikilos.
Hallelujah. Ito ay kung paano siya mismo kumikilos at nagpapatakbo. Hayaan ninyo akong basahin ito muli. Ang mga taga-Roma una, labimpito ay nagsasabi na ang matuwid ay sa pamamagitan ng pananampalataya ay mabubuhay. Mga taga-Galacia tatlo, labing isa, ang ganap ay mabubuhay sa pananampalataya. Sa mga Hebreo sampu, tatlumpu't walo, ang aking lingkod na matuwid ay mabubuhay sa pananampalataya. Paulit-ulit ang tema, di ba? Sa Habakuk dalawa, apat, ang ganap ay mabubuhay sa pamamagitan ng kaniyang pananampalataya, at sa ikalawang mga taga-Korinto lima pito ay medyo naiiba. Sa ikalawang Korinto lima pito, sapagkat nagsisilakad kami sa pamamagitan ng pananampalataya, hindi sa pamamagitan ng paningin, ang paglalakad ay may paghakbang.
Sa mga taga-Roma, tinutukoy ang mga hakbang ng ating amang si Abraham. Mga hakbang. At ang Diyos ang nangunguna sa mga hakbang. Ngunit kailangan ng pananampalataya upang makahakbang sa direksyon tulad ng sinabi ng Biblia, sumunod nga siya kahit hindi niya alam kung saan siya pupunta. Kung hindi mo alam kung saan ka pupunta, kailangan ng pananampalataya upang gawin ang unang hakbang at maniwala na ipakita ng Diyos ang susunod na hakbang. At ang susunod at ang susunod, kakaunti lang ang alam natin at alam niya ang lahat. At napakarami ng nalalaman niya, Ama nating Diyos, marami sa kanyang nalalaman, hindi niya maipaliwanag sa atin hanggang sa umunlad tayo ng husto. At kaya ang tanging paraan na ito ay gagana ay kung susundin lamang natin siya sa pamamagitan ng pananampalataya. Nagtitiwala na alam niya ang kanyang sinasabi. Nagtitiwala na mahal niya tayo at nagmamalasakit sa atin. Nagtitiwala na hindi niya tayo dadalhin sa masamang lugar. Dinadala niya tayo sa magandang lugar. Hallelujah. At ang paggawa ng mga hakbang na iyon ay magdadala sa atin palapit ng palapit sa plano na kaniyang inorden at na inihanda para sa ating pagpasok. Mga magagandang bagay. Mayroon bang mas mahusay na paraan para kumilos sa buong mundo kaysa sa kung paano kumikilos ang Ama? Hindi. Ito ang pinakamaganda. At sa paglalahad tungkol dito, hindi niya ito ginawang optional. Ito ay isang bagay na sa tingin ko ay hindi naunawaan ng ilan. Sa Ama, ang pananampalataya ay hindi isang magandang bagay upang pag-aralan lang. Hindi ito optional. Ito ay iniutos. Ito ay kinakailangan. Kung pupunta ka sa mga Hebreo, sa ikalabing isang kabanata, naroon tayo kanina. Tingnan natin ito muli. Mga Hebreo labing isa at ikalimang taludtod ilalagay nila sa screen para sa atin sa pisara. Sinasabi nito na sa pananampalataya si Enoch ay inilipat upang huwag niyang makita ang kamatayan at hindi siya nasumpungan sapagkat siya'y inilipat ng Diyos. Bago ang pagkuha sa kanya ay meron siyang patotoo na kinalugdan siya ng Diyos. Bakit pananampalataya? Bakit pananampalataya? Numero uno, ang pananampalataya ay kung paano ka nabubuhay. Ito ay kung paano kumikilos ang Diyos. Ang isa pang dahilan ay dahil ang pananampalataya ang tanging paraan upang pasayahin ang Diyos. Walang alternatibo, wala nang iba pa na tinatanggap niya na nakapagpapasaya sa kanya. Pag-uusapan pa natin ang tungkol dyan sa darating na panahon.
Ngunit sa talata anim ang sumusunod na talata, sinasabi nito na si Enoch ay lumakad kasama ng Diyos at nalulugod siya. Ngunit ang talata anim ay nagsasabi, at kung walang pananampalataya ay hindi maaring maging kalugod-lugod sa Kanya. Imposible na pasayahin ang Diyos kung wala ito. Sapagkat ang lumalapit sa Diyos ay dapat taos-pusong sumampalataya na mayroong Diyos at siya ang tagapagbigay, ganti sa mga sa Kanya ay nagsisihanap. Nakita ba ninyo ang salitang dapat? Ang sino mang lumalapit sa Diyos, talata anim kung pananatilihin ito doon ng saglit. Ang sino mang lumalapit sa Diyos ay dapat sumampalataya. Kaya nga sabi nila, ang pananampalataya ay hindi optional. Ang pananampalataya ay hindi isang magandang bagay na kailangan nating matuklasan. Ang pananampalataya ay kinakailangan. Kailangan nating gawin ang ginagawa natin sa pananampalataya o hindi ito katanggap-tanggap sa Diyos. Hindi niya ito makikita na nakalulugod sa Kanya. At hindi dahil mahirap siyang pasayahin o hindi makatwirang humihingi, hindi siya ganun. Kung hindi siya nalulugod maliban kung gagawin natin ang mga bagay, sa pamamagitan ng pananampalataya ay makatitiyak ka na karamihan sa ikinalulugod niya ay may kinalaman sa atin para sa ating ikabubuti. Hindi siya nasisiyahan kapag hindi tayo tumatanggap. Hindi siya nalulugod kapag hindi tayo nagtatagumpay. Hindi siya nalulugod kapag tayo ay nasasaktan at hindi natutugunan ang ating mga pangangailangan. Hindi tayo nagwawagi. Uh, kaya kapag naunawaan mo ang puso ng Ama, mauunawaan mo ito. Pasayahin ang Diyos. Hayaan mo siyang pagpalain ka. Iyan ang nakalulugod sa Kanya. Siya ay nalulugod sa pagpapakita ng awa. Siya ay nalulugod sa kasaganaan, sinabi ng salmista, ng kanyang lingkod. Siya ay nalulugod tulad ng sinumang mabuting ama at mabuting ina. Siya ay nalulugod kapag ang kanyang anak ay masaya, malusog, malaya, maunlad, matagumpay, natutugunan ang mga pangangailangan. Siya ang pinakamahusay na ama magpakailanman. Kaya kahit na itinuturo ng relihiyon, ang matuwid ay mabubuhay sa pamamagitan ng pagiging mabuti. Ang matuwid ay mabubuhay sa pamamagitan ng pagsunod sa mga alituntuning ito.
na mapasasaya natin ang Diyos sa pamamagitan ng paggawa nito ng perpekto o sa pag-alis ng lahat ng mga pagkakamali na ito. Kung gayon, nalulugod ang Panginoon kapag sinusunod natin siya at ginagawa ang sinasabi niya sa atin, subalit ang paggawa lamang ng tamang mga bagay ay hindi ang kanyang iniutos sa atin. Sa kanya ito ay palaging tungkol sa puso. Palagi. Kaya, nais niya na hindi lamang natin makuha ang kaalaman tungkol sa isang bagay, ang pag-unawa sa isang bagay, kundi ang espiritu ng pananampalataya. Ito ay magiging bahagi ng tela ng kung sino at kung ano ka. Ikaw ay nag-iisip sa pananampalataya. Ikaw ay humihinga sa pananampalataya. Kumakain ka sa pananampalataya, umiinom ka sa pananampalataya. Natutulog ka sa pananampalataya. Um, kung may magtatanong sa iyo, sagutin mo ito sa pananampalataya. Gumagawa ka ng iyong mga plano sa pananampalataya. At kung nabubuhay ka ng ganyan, magdarasal ka sa pananampalataya. Kakausapin mo ang iyong mga anak ng may pananampalataya. Magbibigay ka ng may pananampalataya. Gagawa ka ng may pananampalataya. Magmamaneho at magtrabaho saan man ng may pananampalataya. Sa halip na pumasok na may masamang ugali at naghahagis ng mga bagay-bagay at siguro dapat ngang nandito ako, matutuwa ako kapag nakaalis ako. Hindi yan paggawa ng mga bagay ng may pananampalataya. Ano ang mabuting maidudulot nito? Ang pananampalataya ay kumbinsido sa benepisyo. Ito ay kumbinsido na ang Diyos ay magpapaunlad sa bagay na ito. Kumbinsido na maganda ang magiging resulta dahil sa pananampalataya. At kaya binibigyan nito ang lahat ng ginagawa mo ng ibang diwa. Ang espiritu ng pananampalataya ay ang espiritu ng tagumpay. Bakit hindi ninyo sabihin niya ng malakas?
Ang espiritu ng pananampalataya ay ang espiritu ng tagumpay.
Ang espiritu ng pananampalataya ay ang espiritu ng tagumpay. Purihin ang Diyos. Ito ay hindi lamang isang hanay ng mga kaisipan o isang theological na posisyon. Ito ay isang paraan ng pamumuhay, isang paraan ng pamumuhay at hindi kamatayan. Isang paraan ng tagumpay at hindi pagkatalo. At isang paraan, ang tanging paraan, ang tanging paraan upang kaluguran ng Ama. Alam mo ba na sinabi ito ni Jesus? Sinabi niya, sapagkat lagi kong ginagawa ang kalugod-lugod sa Kanya. Tinutukoy ang Ama. Sinabi iyan ni Jesus. Ganito ang sasabihin natin, lagi kong ginagawa ang kalugod-lugod sa Kanya. Yan ay isang magandang pagtatapat kahit ano ang nagawa natin sa nakaraan upang ilagay ang ating mga salita dito at sabihin lamang ito araw-gabi kapag ito ay sumagi sa iyong isip. Lagi kong ginagawa ang kalugod-lugod sa Kanya. At ang Ama mismo ang nagpatotoo sa bagay ding ito nang mabinyagan si Jesus sa ilog at siya ay umakyat, ang Espiritu ng Diyos ay sumakanya. Nagsalita ang Ama at sinabi, "Ito ang minamahal kong anak na lubos kong kinalulugdan." Alam na natin kung ano ang nakalulugod sa Kanya at kung ano ang imposibleng mapasaya siya kung wala ito, kaya alam natin kung paano namuhay si Jesus. Si Jesus ay namuhay sa pananampalataya. Siya ay bumangon sa umaga sa pamamagitan ng pananampalataya. Nagbihis siya ng may pananampalataya. Kumain siya ng almusal ng may pananampalataya. Naglakad siya patungo sa sinagoga ng may pananampalataya. Nangaral siya ng may pananampalataya, ng malinaw. Nagturo ng may pananampalataya. Naglatag ng mga kamay sa mga taong may pananampalataya. Naglingkod sa mga taong may pananampalataya, tumugon sa mga kritisismo ng mga Fariseo at Saduseo at mga pinuno ng mga Hudyo, tumugon sa kanila sa pamamagitan ng pananampalataya. Nakikita natin habang sinusundan ninyo sina Mateo, Marcos, Lucas at Juan sa kaniyang buong buhay, nagtungo siya sa krus sa pamamagitan ng pananampalataya. Isinuko niya ang Espiritu, ipinagkatiwala ang kaniyang sarili sa mga kamay ng Ama, namatay sa pananampalataya na naniniwalang siya ay muling babangon sa loob ng tatlong araw at ginawa niya ito. Luwalhati sa Diyos. Anong ehemplo ang meron tayo? Magpasya tayo na hindi tayo aayon sa mundong ito. Hindi tayo maiipit sa negatibong pag-iisip. Hindi natin pag-uusapan ang takot, kawalang paniniwala. Hindi natin pag-uusapan ang pagiging mahina at pag-aalinlangan, maaaring oo, maaaring hindi. Tingnan natin. Pagod na pagod na ako sa ganito, pagod na pagod na ako sa ganyan. Ito ay nasa paligid mo. Maapektuhan ka nito kung hahayaan mo ito. Ngunit maaari kang maging iba. Maaari kang mabago. Maaari kang magkaroon ng espiritu ng pananampalataya at maaari itong maging hindi lamang isang grupo na sasalihan mo o isang teolohikal na posisyon. Ito ay kung paano ka namumuhay. Ito ay kung paano ka naglalakad. Ito ay kung paano ka kumikilos. At kapag nagsimula kang kumilos tulad ng Ama, ibig kong sabihin kung ikaw ay kasama niya at siya ay kasama mo at ikaw ay nasa kanya at siya ay nasa iyo, na makakadaig sa iyo kung ang Diyos ay para sa iyo. Sobrang saya natin. Lubos tayong nagpapasalamat na tayo ay tinawag mula sa kadiliman, sa liwanag ng buhay na ito, kaya ng pananampalataya. Alleluia! Bigyang kasiyahan natin ang Ama sa bawat araw ng ating buhay.
I've got the victory Living inside of me.
Salamat sa pagsali sa Paaralan ng Pananampalataya. Ang klase ay tapos na para sa araw na ito. Ngunit maaari mong panoorin ito at iba pang mga episode ng Paaralan ng Pananampalataya ng libre sa faith school dot org. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang aming website o tawagan kami sa one nine four one, seven zero two, seven three nine zero.
The victory living inside of me. Got the greater one I can overcome. This ain't no time to turn back. No place to grow slack. I gotta keep pressing on.